So yun guys, papakita ko lang sa inyo yung uh, mga magna mga hustler sa damo. Ayun o. Hmm. Sila ang kumukuha ng pagkain ng kambing natin guys.
Kambing mo, hindi namin kambing.
Hmm. Yun, kung gaano karami dito ang damo hanggang doon. Hmm. Yan, nakikita nyo na yan, avocado. Yan, avocado yan. Avocado yan guys. Huwag niyong puputulin kasi delikado. Nandito kami sa bundok guys. Tamang kumpay ang mga itik. Ang daming damo.
Tagayam imula dati na.
Ha?
Tagayam imula da.
Hmm.
Tigyo ta ginapas na.
Mas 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 dadami yan. Ah, pagka ginanyan mo, mas dadami tubo. No, bartak no.
Diba? Kinita ko daw.
Tinitik eh, ito lang ni, dito lang dami na.
Niko. Tatanong pa ako.
Sobrang dami guys, tinatapakan na nila yung kinukuha nila. Kung dito may pastol yung baka mo, busog ano. Lumog niya.
Ah.
Yung baka. Pag dito yung pinastol, tataba no.
Ah.
Yun lang, baka may uod to. Oh. Ay, wala. Malinis. Quality na damo, oh. Maramais. Hmm. Napakagandang damo. Oh. Kung sa jowa mo, bulaklak ang binibigay. Sa amin, ganito ang binibigay namin magkakambing. <laughs> Ah. Babaero kami. Marami kaming babae. Pero mga kambing. Pag ganito binigay mo sa jowa mo, palo pa sa'yo. Pero sa kambing mo ibigay, gustong gusto ah. <laughs> Ayan guys.
Arab nga Arab ko naman.
Hmm.